Galatia.
tres, versikulo twenty-two. Sino si Marian? Ano sinabi sa Galatia tres? Ah, Galatia tres, Gis. Excuse me, no? Hindi Galatia tres, twenty-two, kundi Galatia tres, versikulo Gis.
Galatia tres.
Versikulo Gis. Sapagkat ang lahat na sa mga gawang ayon sa kautusan ay nasa ilalim ng sumpa, sapagkat nasusulat, sinusumpa ang bawat hindi nananatili sa lahat ng mga bagay na nasusulat sa aklat ng kautusan.
Upang gawin
Upang kanilang ano, gawin nila.
upang gawin nila.
Ano ba yung aklat ng kautusan? Saan ba? Yung sampung utos, saan ba nasusulat yun? Ha?
Sa aklat. Aklat ni Moises.
Kaya nga dapat nating malaman yun. Yung sampung utos, saan ba nakasulat yun? Sa dalawang tapyas na bato lang ba? Hindi ba nakasulat din sa aklat ni Moises? O, may sumpa ka. Sinusunod mo yung sampu. Sabi nga ni Santiago, nagtangi ka lang ng tao, kasalanan mo yun. O, di ba? Ngunit kung kayo nagtatangi ng tao, hinahatulan kayo ng kautusan. Lahat ng kautusan na yan, kasalanan mo. Sampung utos, nagna, hindi, nagtangi ka lang ng tao, ha, kahit di ka nagnakaw. Nagnakaw ka na, pumatay ka na, nangalunya ka na, gumawa ka na ng Diyos-Diyosan. Kung paano naging sasabihin kautusan ng kalayaan yan. Yan yung mga hindi nakakaalam ng kautusan. Ano sinabi ni Kristo? Datapuwa't ang karamihang ito na hindi nakakaalam ng kautusan ay sinumpa. Sabihin mo, sunod ka ng sunod. Ang utos na nga ni Kristo eh. Utos na nga ng Diyos yun. Hindi ka na nga aariin ganap. Dahil pagkakilala na lang ng kasalanan ngayon yan. Noong unang panahon, sundin mo yan, ganap ka. Mabubuhay ka. Hmm. Yan yung batas, yan yung kautusan na gagawin mo eh. Doon sa lupain na pinaparoonan ng Israel noong araw. Kaya sabi ni Kristo, kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Kanino niya sinabi yun? Doon sa binata. Anong sagot ng binata? Buhat ng pagkabata ay ginanap ko na yan. O tama naman eh. Alam naman ng Diyos na, na pagkabata pa lang, masama na haka ng puso ng tao eh.
Ang tanong doon, gusto ba ng Diyos na sundin yung kautusan o hindi? Hindi sa gusto o hindi, kundi ang gusto ng Diyos, no? Hindi ka na aariin ganap sa kautusan na yan. Kaya pagka yan pa rin ang ginaganap mo, sa iyong yung nagmamapuri ka pa rin sa kautusan, sunod ka pa rin sunod dyan, sa iyong pagsuway sa kautusan, niwawalan mo ng puri ang Diyos. Bakit kita mo, yung mga yung, yung sinasabi nagmamapuri, yung kanilang ipinangangalandakan yung kautusan, eh sila pa itong sumusuway sa kautusan ng Diyos. Sila pa itong nagwawalang puri na sa Diyos. Eh sabi ng Diyos, sa, sa Roma singko, versikulo twenty, dumating ang kautusan upang ang kasalanan ay makapanagana. Tapos pipigilan mo yung layunin ng Diyos. Kasi yung layunin ng Diyos, yung purpose of God, no? Hindi sa panahon ngayon na ukol na sa atin yan. Ang layunin ng Diyos, yung tayo lahat is ayon sa pagkatawag na yan. Tinawag na tayo ngayon kay Kristo. Kundi maging ayon sa pagkatawag. Yan ang layunin. Yan yung purpose. Yung layunin. Kaya nga, saan ba tayo tinawag? Tinawag tayo upang manampalataya kay Kristo. Hmm, hindi upang maging alipin ng sinusunod natin. Hindi para maging bilanggo ng kautusan. Yan ang bagay ng Diyos. Pag hindi maiintindihan ng sino man yan, ng mga nasa kautusan, sunod pa na sunod sa sampung utos, naku, mga sinumpa yan. Pero mo ang layo ng Diyos eh, para ang kasalanan is makapanagana. Datapuwa't kung saan nananagana ang kasalanan, doon naman nananagana ng lubha ang biyaya. Pasusundin mo ngayon sa kautusan yan. Mananagana ba ang kasalanan? Kahit sinong pastor tanungin mo niyan. Kahit isang bilyon o trilyon, silyon, oktilyon, kwadrilyon, ang pagka, ang pagkadoble ng pagkapastor nila niyan. Pag sumagot ng oo, niwawalan niya ng puri ang Diyos. Pag sumagot ng oo, hindi niya alam ang kautusan, sinumpa yun. Ang alam niya lang yung sumunod. Hindi niya alam kaya niya sinusunod yung kautusan kasi yung masama nasa kanya. Mula pagkabata pa lang ng tao, masama na palagi yan. Kaya ang kautusan, naghahari talaga sa tao, samantalang siya nabubuhay. Bakit? Eh masama na lang palagi isip ng tao eh. Doon naghahari ngayon ang kautusan. Doon sa ang haka ng puso ay masama na lang palagi.
Gaya yan ng babaeng may asawa. Pag ang babaeng may asawa, natatalian na ng kautusan yan, huwag kang mangangalunya. Pag namatay na yung asawa niya, ano sabi?
Laya.
Laya na siya sa kautusan. Kalag na siya roon sa kautusan. Wala na sa kanyang huwag. Oh. Di ba? Meron pa bang huwag sa kanya? Ay patay na asawa niya.
Pwede na makisama sa iba.
Pwede na siyang mag-asawa uli. Di ba? Patay na yung asawa niya eh. Kalag na siya sa kautusan. Meron pa bang kautusan sa kanyang huwag?
Wala na.
Wala na. May kautusan pa ba sa kanya? Wala. Kalag na nga eh. Kalag na siya sa kautusan ng huwag. Oh. Ibig sabihin, nawala na yung kalag na. Yan ang dapat maintindihan ng mga pastor na nasa kautusan, ha? Para hindi kayo mga sinumpa.
Yan po yung paliwanag ni Apostol Pablo.
Paliwanag ni Apostol Pablo sa paliwanag ni Elder Dagger, iba. Ngayon, pagkakalag ka na sa kautusan, pwede na mag-asawa. Hindi na siya pinagbabawalan, wala nang huwag sa kanya, wala nang kautusan sa kanyang huwag. Ganon din tayo. Bakit? Yung unang asawa kasi natin, yung masama na nasa atin.
Dating pagkatao.
Yung dating pagkatao natin, yan yung asawa natin, yung kasamaan. Nung dumating na ngayon yung pananampalataya, tinanggap na natin ngayon si Kristo sa atin, anong ginawa ni Kristo sa kasalanan natin? Inalis niya na, nag-aalis ng kasalanan. Kaya nga sinabi, gayon din naman mga kapatid ko, kayo'y nangamatay rin sa kautusan. Pag sinabi namatay ka na sa kautusan, may susundin ka bang kautusan?
Ha? Pagka sinabing namatay sa kautusan, hindi na kailangan sa kautusan.
Hindi mo na kailangan yung kautusan na, huwag, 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 wala na yun. Ang susundin mo ng kautusan ngayon, kautusan na ni Kristo. Ano ba yung kautusan ni Kristo? Mapapalad ang mga mapagpakumbabang loob sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Ang sampung utos na yan. Biruin mo, mapapalad ang nangagugutom sapagkat sila'y bubusugin. Eh sa kautusan ni Moises, ano? Sundin mo yung kautusan para pagpalain ka. O, di ba? Hmm. Yan yung kalagayan ng kautusan. Sa panahon po natin ngayon, nung tinanggap natin si Kristo, no? Nasa atin ang Espiritu ni Kristo. Mga anak na tayo ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. O, di ba? Kay Kristo na tayo eh. Hudyo pa ba ang tawag sa atin? Wala namang magiging Hudyo eh. Kaya mga nagsasabing Hudyo-Hudyo, ano sinabi ni Kristo sa Apokalipsis? Sinagoga ni Satanas.